Ayun pa, boss. Ayun, ayun, oh. Yun, tinumba, inay yung ano, oh, yung poste, oh.
Ayan puno, tangay na yung puno. Oh.
Oh, laki ng puno, oh. Pinalipat niya, oh. Naparawan, karga na yung puno, oh.
Yung puno. Oh. Grabe, nakakatakot lakas.
Nakatakot nga.
Yung bumayo nga sa atin, lakas eh. Gumalaw nung.
Buyog yung sasakyan, eh.
Sana pupunta rito. Huminto lahat yung mga sasakyan, no? Ayun, natumba yung poste, oh.
Ay, motor, huwag kang basta-basta tatakbo, motor. Sisemplang ka dyan. Ay, hindi pwedeng magpandar muna. May sakay tayo, baka biglang ano yun ba? Anong magdala kang ban kanyang par, tumba na katamo.
Malakas pa. Malakas pa.
Doon na lang tayo, banda ron.
Gilid-gilid mo na kuya kasi open tayo eh.
Open nga tayo, tsaka may sakay pa tayo.
Doon mo sa may gilid-gilid, open na open yung lugar natin.
Dapat yung medyo naka...
Safety doon sa gilid.
Yan, ano, tumabi sila, oh.
Layo mo lang sa puno para iwas bagsak. Grabe oh, tigilan yung mga sakyan oh, dami oh. Ayan, wala di, umalis na. Ayan oh, liwanag na oh. Ah, kanina dilim.
Sabi niya, par.
Dumilim nga bigla.
Grabe, bagyo ba? Ipo-ipo yun eh.
Uy po.
Ipo-ipo, dumaan sa atin, di mo nakita.
Hindi mo naramdaman, ba't gumanon yung truck?
Ramdam ko.
Parang may kasamang lindol eh.
Ramdam ko eh, inaalog tayo eh.
Tingnan mo sa highway, sigurado.
Eh, tingnan mo, hindi na sila dumaan sa kabila, puro bagsak na yung puno.
Wag na lang.
Oh.
Wala na lang sana accident sa NLEX. Pag dumaan sa NLEX yun.
Nakuha mo video, boss.
Pag mabilis ka, boss.
Hindi nga eh, nasa mata tayo ng bagyo kanina.
Pag mabilis ka, boss, sa NLEX, sa NLEX, tumatakbo ko ng 80 sandaan, tumba ka doon, yung dadaanan ka ng hangin na yon.
<laughs> Lipad ka nun. Oh, wala na. Tawag ka na.